Dito sa hilirang gaya na yan, avocado. Ito, ewan kung ano to. Mangga. Yan. Langka. Ito, langka. Langka dyan. Tapos yung iba, yung mga napir. Yan. Napir yan. Ito ay boundary ng Adukol. Parte ni kanino bang parte ito? Kay Auntie Erling yata to. Parteng ito. Punta ron. Yan. Napir yan, napir. Yan o. Di ko alam kung may mga tumubo dito eh. May mga tinanim pa ako dito eh. Ngayon ko lang uli napasyalan eh, buhat nung itinanim ko to eh. Di ko pa nakikita eh kung anong tumubo dito. Mahirap kasing hanapin yung ano niya, yung dahon niya. Parang ang nilagay ko yata dito langka. Sa lugar na ito. Parang langka yata. Sayang kasi, no? Ito yung mga boundary nila eh. Wala, hindi ko pa nakikita yung dahon eh. Kung tumubo o wala. Ito yung sinyal ko, ito, ito, ito. Pero walang tumubo dito. Kailangan siguro yung seedling talaga. Hindi yung buto. Kasi bumili kami ng langka noon eh, sa ano, sentro. Kinuha namin yung laman, tapos yung buto, tinanim ko dito. Pero wala pang lumalabas eh. Ito kasi ano to eh. Kawayanan kasi to eh. Kawayanan to eh.
Dito hindi pa naman ako nakaabot dito magtanim. Pero ito alam ko to mangga. Pero hindi ko tanim yan. Talagang sumibol lang yan dyan. Ito kasi yan. Papunta roon. Mga adukol yan. Sa mga adukol. Wala pa akong naitatanim dito. Pero yung manggang yan, ano na lang yan. Yung buto siguro pinagbutuan nila. Yan. Tumubo. Sayang kasi ito eh. Walang naitanim. Oh, ito. Yan oh. Walang naitanim. Yung boundary doon, yung boundary yun, tinamnan ko ng saging doon. Yung boundary doon. Ayun oh, puro damuhan. Walang nakatanim, sayang. Ayan, Madre de Agua. Oh, kahit pa konti-konti may nakukuha na ako. Ayan oh. Bibigay ko sa baboy panghimagas. Oh, ayan oh. Ayan ang tanim kong Madre de Agua. 7, oh, may 70 ba puno yan? Meron yata, may 70 puno yata to. 7 to 100. Kasi naghunit na ako dyan eh. Yung mga patay. Kaya alam ko yung buhay dyan 70. Bibigay ko sa baboy. Oh. Ano? Doon ka na. Oh. Binuksan mo na naman yung floor drain. Wala. Yan oh. Ay, nako, binuksan na yung floor drain. Ayun, wala yung tubig. Ayun. Luwag na kasi. Maluwag na kasi. Hindi na siya magsarado. Loose thread na.
Lost thread na siya. Dala ko ba yung susi? Wala na eh. Tagal na kasi. Balak ko ilabas na eh. Lagyan ko na lang sa labas ng ano. Ay, nako. Wala ka ngayong paliguan. Wala ngayon siyang paliguan. Binuksan niya eh. Wala, hindi makaipon ng tubig. Wala siyang tubig na eh. Binuksan niya eh. Oh. Floor drain. Lost thread na kasi, kaya hindi na maisarado. Yan. Eh, balik na uli yung floor drain. Baka mamaya yan, pagka walang siyang ginagawa, sungkalin na naman yan. Oh, may kunti ng tubig. Daming langaw, daming langaw eh. Oh. Nilalangaw, dami siyang sugat na eh. Kailangan talaga ano. Tama yung sabi nila. Hanggat maaari, balutan mo ng ano, mosquito net. Ayun. Oh, sinusungkal na naman oh. Ayun. Sinusungkal niya eh. Hanggat maaari, sabi nga nila, balutan mo ng ano, mosquito net para hindi makapasok yung lamok at saka yung langaw. Kadadakot ko lang ng dumi eh, dumumi na naman. Madami siyang maliliit na sugat eh. Kaya gustong gusto ng langaw na Hindi gumagalaw ah. Parang ano siya. Oh. Parang naglalandi na. Hindi na gumagalaw ah. Oh. Naglalandi na to. Wala naman lumalabas. Taas ang buntot eh. No, naglalandi ka na ba? Hindi gumagalaw eh. Oh. Ha? Ha? Material tinked steel plate. Ayan o. Product weight 110 kilogram. Ewan kung saan made to. Wala naman nakalagay eh. Basta Expressway grass cutting machine. Pero may nakasulat yan eh, no? Ano ba yan? Japan ba yan? Kaya yun nga, aasimboli na. Aasimboli na. 3,090. Yan. Oh. 3,090.